Sa mga may problema sa paglalagas ng buhok, mga padaba, so may tips po ako sa inyo at nasa inyo na lang yun kung gagawin nyo or hindi. So, ang, gina ang nakita ko kasing benefits para dun sa mga loss or falling hair is cloves. So, alam naman natin yung cloves is ginagamit po ito sa curry usually. So, kapag sa mga, mga nakapunta na ng Middle East, so alam nyo na to. So, ang ginagawa ko po, itong cloves na to, this is fifty grams. So, may, siguro mga twenty or twenty grams lang. Mag, may ano po kayo, empty bottle. So, ibuhos nyo po dun sa loob ng bote. So, like this. Ayan. Diba? Kahit anong bote, mineral, syempre umiinom naman tayo, no? Itabi nyo na lang po yun. So, yan. Okay. May natapon. Ayan. So, medyo kalahati na siya. Ano po? <laughs> So, ito, ano lang naman to, ah, uh, pwede nyong gawin, pwedeng hindi. So, it's up to you, mga padaba. So, clove siya. Kalahatiin lang natin. So, yan. Tapos, ah, uh, syempre, kukuha tayong tubig. Diba? So, ang tubig niya is, um, yung medyo kalahati. Ang ginagawa ko medyo warm po. Para at least mababad siya ng gusto. So, ganun. Kapag yung tubig niya is medyo half na doon sa lagayan niyo, is pwede na. So, ayan. Ibabad nyo po siya. So, nakikita nyo white pa yung water, di ba? So, ibabad nyo po siya within two to three days. Hayaan nyo po siyang mag, mag, maging brown yung water niya. So, once na naging brown na yung water niya, kunin nyo yung tubig. So, salain nyo. Tapos, kapag natira na siya, kapag natira na yon, pwede nyo pa rin siyang i-pour ng water. So, babad nyo pa rin siya hanggat magkukulay siya. Tapos, i-spray nyo sa buhok nyo. Pwede nyo rin siyang haluan ng shampoo kapag maliligo kayo. Kasi, strong po yung amoy nito, okay? Kung nakakakain kayo ng curry, alam nyo na po kung ano yung amoy ng cloves. So, ganun na nga po. Once na nakuha nyo na yung tubig niya, pwede kayong maglagay sa mga spray. Tapos, spray nyo paggabi. Mas maganda siya na uh, mapipenetrate ng scalp nyo or anit nyo yung cloves water. So, maganda po siya. Lalo na especially dito sa Hong Kong, ang tubig natin dito is hindi siya, hindi siya kagandahan. <laughs> Kagandahan talaga. So, yon, tabi nyo lang po yun. Kunin ng tubig at spray. And that's it. Pwede nyo ihalo sa shampoo. So, yun, kapag makikita nyo rin, makikita nyo yung Makikita nyo kung gaano ka, tingnan nyo po siya, may mga maliliit, diba? May mga baby hair. So, yan po. And isa rin to, Lava Joy. So, ito nakita ko to sa TikTok. So, nung umuwi ako ng Pilipinas, is ginamit ko. Spray nyo lang siya. Ako, pag naubos to, ilalagay ko na dito is yung clove water. So, yan lang. Uh, sana po is nakatulong sa inyo mga padaba. Have a great day!